Walang takas sa investigasyon na ang ilang senador na umano'y may koneksyon sa flood control contractors. Partikular dito ang mga tumanggap umano ng campaign donations. Narito ang agenda report ni Hannah T.
Sureball na tatalakayin ng Senado ang koneksyon ng ilang senador sa contractors ng flood control projects. Yan ang pagtitiyak ni Senate Minority Leader Tito Sotto. Sa kabila kasi ng pagiging present ng top 15 firms sa nakaraang Blue Ribbon Committee hearing, tila obvious na hindi sila tinanong tungkol sa koneksyon sa mga senador. Assurance ni Sotto, posibleng upuan ito ng Senate Committee on Electoral Reforms, lalo na't ilan sa mga kontratista naging campaign donor nila sa eleksyon.
Oras na nagtawag ang electoral reforms because based on the bill, Ando doon ang COMELEC.
Sino ba ngayon? Oh.
Hindi maaaring ando ng COMELEC. Hindi maaaring may magtanong niyan.
Oo, yeah.
Pangalawa, pag hindi man nagkaroon, magkakaroon tayo pagdating ng budget ng COMELEC.
Base sa partial list ng PCIJ o Philippine Center for Investigative Journalism, tatlong senador ang may koneksyon sa mga kontratista. Number 1 si Senate President Chiz Escudero na ang top campaign donor noong 2022 si Lawrence Lubiano na may-ari ng Centerways Construction and Development Incorporated. Sumipot si Lubiano sa pagdinig pero hindi siya natanong tungkol dito. Number 2 naman si Senator Joel Villanueva. Ang kontratistang New San Jose Builders ni dating Housing Secretary Jerry Acuzar ang isa sa top donors niya noong 2022. Si Senador Bong Go naman, anak ng owner ng CLTG Builders, habang kapatid ang may-ari ng Alfrego Builders and Supply. Una na ring tinanggi ng tatlong mambabatas ang involvement nila sa contracts ng mga nasabing kumpanya. Si Senator Ping Lacson ang mangunguna sa pagtalakay nito na siyang chairman ng Electoral Reforms Committee. Siya rin ang nagpaputok ng porsyentuhan ng mga opisyal sa flood control.
Alam mo, aside from being very good PNP chief, chief of police, Ping, magaling na investigador yun. <laughs>
Posibleng sumalang din sa Q&A si Senator Mark Villar pagdating ng budget deliberations ng DPWH. Hindi rin kasi siya tinanong tungkol sa role nito sa flood control projects bilang kalihim noong Duterte administration. Tiniyak ni Sotto na walang agreement para pagtakpan ang kaugnayan ni Villar sa issue.
Wala naman kami ganun. Wala naman, hindi naman nabi-bring up pa eh. Ewan ko kung mabi-bring up sa susunod na hearing pa sa ano yan. Pero paggawa ng batas nito, kailangan ika nga yung mga nakakaalam ay dapat tanungin natin.
Hindi raw pwedeng hindi balikan ang nangyari sa 2025 budget kung pag-uusapan ang pondo para sa susunod na taon. Lalo na't lumobo ng 1 trillion pesos ang pondo ng DPWH this year habang pumutok din ang issue sa budget insertions na di umano'y pakana ng ilang mambabatas. Para sa Agenda, Hannah T., Bilyonaryo News Channel.